Guys, ito nga pala yung ginagawa natin kanina. Ito yun, oh. Mahaba ito, hindi ko na tinuloy kasi ang motor niyan ay lagot-lagot na. Ito nga po yung motor niya. Yung motor niya po ay puros lagot na. Dalawang lagot, di ko na makita yung dulo niya. So, ang labas nito ay junk shop. Ito, ito. Kaya ang gagawin natin, meron na tayong isang motor din, nakasamahan doon dati ito. Mas maganda ito at malaki-laki ng kaunti. Ayan, oh. Siya natin ikakabit dito. Yun. Lilinisan muna natin ng konti. Yan, para maganda-ganda naman. Tamang-tama ito mamaya. Guys, paano ba ito mag ano? Paano ba natin ito madidetect? <laughs> Ay, paano ba natin malalaman dito ang kanyang common wire? Ayan, oh. Bali, wala nang umari. Ganito lang yan. Ganito lang gagawin niyo dyan. Oh, ito. Kung mayroon kayong tester na ganito, lagay sa ano, sound, ay yung tawag dito. Yung kanyang sounds. Ayun. Yeah. Pag tumunog yan, ibig sabihin yun na magkadugtong. Yan, kabila. Kulay itim tayo. Yun. So, ito ang kanyang common wire. Kulay white. Yun. Tapos, hahanapin natin dito yung kanyang one, two, three. Ayan, ah. Kita ba? Yun, ah. Yun. Pinakamababa. Pinakamababa na value niya, yun ang kanyang number three. Okay? White. Point thirty-two. Point seventy-four. Point thirty-nine. Ito ang one. Ito ang two. Tapos ito ang three. Okay? Ganun lang kasimple. Simple as that. Hirap mag-English. Ayan. <laughs> Hindi pa naka-on yung video. Eh, naka-use ko. Hirap pag. Tingnan natin kung aandar itong motor. Pag ayaw mandar, junk shop. Ito yung mga nabili natin sa ano, Santolan, ka ano isang araw. Talagang fifty pesos sa junk shop. Nakabuo naman tayo ng isa. Bukan nga natin ito.
Yaw, mandar oh. Mandar. <laughs> Ayun. Saan natin kakabit to? <sighs> Ah, simbolin natin. So, ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin yung kanyang switch. Kasi mas maganda yung isa eh. Ano ba? Ang kati ng tenga ko. May darating na pera siguro dito. <laughs> Ang ito naman to isang tawa ng tawang puta. Ano kong motor ah? Puro ano to ah?
Verbena.
Ano na?
Verbena pala pangalan ng bagyo. Verbena.
Bilbuena?
Verbena. Verbena. Verbena.
Hindi ba Bilbuena? Hindi ba?
B E R V E N A.
Hindi ba Hilbuena? Ganon?
Hindi.
Bobo ka talaga.
Ay, pagod na ako. Maya muna. Shout out sa'yo, Reggie. Alex. Si Arnel. Punta ka rito, inom tayo. Ayoko na. Pagod na.